Kayo po ba ay meron ding alagang aso at pusa? Kapag ito po ba ay mga nagkakasugat, ay meron po ba kayong mga iginagamot sa kanila? O ano po ba yung mga iginagamot nyo sa kanila? Ako po ay hindi isang vet o veterinarian. Ako po ay ilang years na pong nag-aalaga ng aso at pusa. Natutunan ko na po ang iba't ibang klaseng paggagamot. Marami kasing pagkakataon sa atin na minsan nagkakasakit po yung alaga nating aso o maging ang pusa na wala po tayong kakayahan para magpabet. Kaya tayo po ay nag-research o nagtatanong sa mga nakakaintindi sa panggagamot sa kanilang mga alagang hayop. Ang sugat po ng pusa o maging aso ay para sa akin po ay napakasimple na lang pong gamutin ito. Meron kasi na ang sugat ng pusa o maging aso ay hindi naman ganong kalala. Meron akong ginagamit na pang-spray doon. Eto, Quick Heal. Mabisa po ito. Kalimitan po talaga ito ginagamit sa mga sugatang manok o yung mga napalaban na manok na tinamaan ng tare. The best to sa mga sugatang manok. At ito ay nadiskubre ko rin na mainam din po pala ito sa sugat ng ating alagang pusa at aso. Ito po yung aking ginagamit. Ngayon, kung medyo malala na po ang sugat ng ating mga alaga, kumuha lang po kayo ng dahon ng bayabas. Kuhanin nyo, mas maganda yung medyo dulo, yung medyo sariwa. Ilaga nyo po, at pagkalaga po, yung pinaglagaan po, o yung pinakakatas ng dahon bayabas, ay ipaligo nyo po sa aso o sa pusa na may sugat. Then pagkapaligo, spray nyo po nito.
Meron pa rin naman po minsan na kung wala po kayo niyan, dahon ng bayabas, medyo madali rin namang i-provide o produce. Pagkakain ng ating mga alagang aso at pusa, pagkatapos po mapaliguan ng dahon ng bayabas ang ating pusa at aso na may sugat, ating pong painumin ito ng amoxicillin. Ito po, antibiotic po to. Ito, medyo bihira ko lang po siyang ipainom. Bago po natin itong painumin, kasi minsan may allergy ang mga ating alagang pusa at aso, maaaring ito ay sumuka, o magkaroon ng diarrhea, o ibang mga allergy sa katawan. Pero ito, mainam din to sa mga infection. Kalimitan naman kasi antibacterial talaga ay gamot sa mga infeksyon. Kaya kahit sa tao, di ba, umiinom din tayo itong amoxicillin. Ginagawa ko po dito, kung hindi natin po kayang painumin o isubo, binubudbud ko po ito sa pagkain at sa kanyang sugat. Ayan. Tansyahin nyo na lang po kasi sa lang po, kalimitan naman po talaga tayo mga owner, mahilig sa experiment. Kasi unang-una po, alaga po natin yan eh. Kargo po natin yan, ano mat mangyari. Wala po tayong kakayahan upang ito ay dalhin sa clinic o sa vet clinic. Para kahit papaano ay makatulong tayo sa kalagayan ng ating mga alagang aso, nagdi-DIY na lang po tayo or home remedy treatment. Dito po sa mga ibinahagi ko sa inyo na klase ng gamot at paggagamot, effective po to sa aming mga alagang hayop. Pero ito po ay hindi ko lang po to na i-recommenda sa inyo ng strong recommendation na ito po ay tularan nyo. Pero nasa sa inyo pa rin po kung ito po ay inyong gagayahin. Basta sa akin po, effective po ito. At till now po, ito pa rin pong panggagamot na ito at itong mga gamot na ito ay patuloy ko pa rin pong ginagamit. Ito nga po, ipakita ko sa inyo, meron kaming alagang pusa. Although na ito eh, hindi naman talaga naming alagang pusa, pero hindi naman siya totally kuting na kuting noon. Natutulog lang siya sa karsada sa may mga kontador ng nawasa o ng tubig o metro ng tubig. Ginawa ko siya ng bahay doon dahil nga pag umuulan, mainit, eh nagkaroon ng renovation yung kanal. Binago yung kanal, ginawa, nawalan siya ng tirahan. Napilitan siya na pumunta sa loob ng aming bahay.
Hanggang nakasanayan niya na, pinakakain namin, pero napakailap pa rin po niya hanggang ngayon. Pag napasama-sama po ang hawak niyo kanya, kakalmutin ka, either kakagatin ka. Pero nabibitbit ko po to. Kaya kasi, kailangan po kasi matutunan nyo rin po eh kung paano nyo po kakalingain ang mga alaga nating may ilap. Ito po, panoorin nyo. Gagamutin ko po to. Ito po si Metra.
Gamutin akong pusa. Itong pusa na to eh, laging nakikipag-away. Ito po eh, hindi amin talaga. Nakikikain lang dito hanggang sa tinuring na rin namin na kapamilya. Pag uuwi siya, lagi maraming sugat eh. Ito mabisang gamot. Ito yung ginagamot namin. Ito medyo mailap to eh. Mahirap gamutin pero dapat kayanin natin.
So, ayan, dati po siya ay punong-puno ng bulati.
Ito, samahan niyo ako, gagamutin ko.
So, ngayon po, wala sa bulati, wala ka na makikita.
Simplihan lang to.
So, effective po talaga ang
Metra. Lagay dito. Metra. Ah, saglit lang, saglit lang to. Hindi na. Hindi na, pati na tayo. Ang dami mo sugat tayo. Sige na. Oo. Hindi. Sa leg na lang, leg. Sa leg na lang, sa leg na lang. Aba, Miming, nakatambay kayo dyan sa aking shop. Ah, Jessie. Jessie, dyan lang kayo. Alam naman kayo ni Daddy, ha? Oh, ipa si Negra, oh. Oh, si Negra. Yan. Ang dumi dito sa shop eh, kasi ang daming work ni Daddy, oh. Ayan, oh, ang daming work. Oh. So, ayan, oh, kalat-kalat. Hindi pa ako nakapaglinis. Oh. Kasi ako nakapaglinis, eh. Pero, tambayan rin nila to. Ayan. Ayun, si Negra. Negra, sleep ikaw. Sleep. Sleep ikaw eh. Ikaw, wala kang sugat? Ha? Ano, Jessie? Jessie? Oh.
Sana po ay makatulong sa inyo ang video ko pong ito. At kung ito po inyong nagustuhan, baka pwedeng makahirit naman po ng isang like po dyan. At para naman po sa mga bago pa lang sa aking channel at hindi pa po nakakapag-subscribe, please subscribe at pakihit na rin po ang notification bell para ma-notify kayo at updated po kayo sa mga video na aking ina-upload. Hanggang dito na lang po. Muli po ang inyong lingkod, Da Hustlers TV. Thank you for watching. Keep safe and God bless.